Hey guys, this is me, Baby Calix. Dahil tulog pa si Daddy, ako muna magluluto for Mommy. And for today, I'm gonna cook sausage. Ayan guys, i-ready ko lang yung paglulutuan ko ng sausage. Nakaraan lang, nagda-drums lang ako ah. Ngayon, nagluluto na naman ako. Ang dami kong talent na. Ano ba yan? Nahihirapan ako. Mas malaki pa sa akin yung mga ginagamit ko. Ayan guys, i-on ko lang yung stove. And ayan na, umaapoy na siya. And nagpakulo lang ako ng tubig at ilalagay ko na to mga sausage. Kawawa naman sila, niluluto ko sila. Sila Mami kasi gusto makisabay dito sa 10 sa TikTok. Mami, tara na po Mami, kain na. Naluto ko na po yung pumuputok na sausage.
Oh, did you cook that for Mommy? Is that for us?
Apa!
Thank you!
Oh, manang-mana ka kay daddy mo. Thank you, baby Calix.
Mami, may ibibigay po ako sa inyo.
Ano yan?
Ay!
Wow!
Ito po yung
Ano to?
Lip tint?
Prestige International Lip Tint.
Is that for us?
Ay!
Itatry namin to, guys. Ito ang pumuputok daw na sausage.
Ako po nagluto niyan para sa inyo, Mami.
Na may cheese daw sa loob.
Loob. Do you want Mommy to try it na?
So, ayan guys, nag-a-apply lang kami bago kumain. So, itatry na namin siya guys.
Ba't di niyo po ako binibigyan? Ako nagluto niyan.
Hindi ka pa pwede.
Hindi pa ikaw pwede.
Wala.
Eh, wala namang cheese lumabas eh.
Wala naman.
Ano ba yan?
Okay lang po yan, Mami. Love naman kita.
Wala naman, baby Calix, no?
Wait lang. Ah! Ano yan? <laughs>
Wala. Try ko to isa.
Ako nga din, Mami.
Wait, Mommy's gonna try the one.
Patay ako.
This.
Sa akin, pumutok sa akin.
Itatry ko to. Ipuputok ba siya?
Eh, wala naman.
Hindi kasi ganyan. Dapat yung pagkagat mo, hindi yung parang kagat na kagat.
Ayoko na.
Nakagat nga po ako, Mami.
Why? Nara.
Ako naman po nagluto niyan.
You calm down.
Ba't ayaw niyo ko bigyan?
Yung ginagamit naming lip tint <laughs> kasi napaka-pigmented niya guys. So, nakaka-moisturize ng lips and long-lasting. Kaya kayo guys, mag-order na din kayo nito. 4 pieces matatanggap mo for only 98 pesos. So, saan ka pa makakahanap ng ganun kamurang lip tint? Bawal pa ikaw.
Pakagat kasi ako.
Gusto niya talaga. Hindi.
Ang bad mo po talaga, Tita Ganda.
So, ayun na. Bye guys! Comment kayo dyan kung ano yung gusto nyong lutuin ni Baby Calix. Hindi na siya magluluto kasi hindi naman daw siya makakakain.
Bahala po kayo dyan. Dito na kayo ulit magluluto. Ayaw niyo nga ako pakainin.
<laughs>
Joke lang pala. Yum, yum, yum.